Hi guys! Welcome back again to my YouTube channel. Dito tayo ngayon guys sa bukid at ipapakita ko sa inyo guys yung ating bahay kubo. Sira na siya pero yung ano tayo guys, manguha tayo na, ay manguha tuloy. Ano kami guys? Pakita ko sa inyo guys, update tayo sa aming bahay kubo guys. Sira na siya guys. Tumutulo na guys. Yung dingding niya guys ay okay pa. Pero yung ibang ano bahagi tulo na kasi hindi pa na napalitan na bubong. Guys, ipapakita ko sa inyo guys. Ayan, nasira na guys. At tumutulo na guys yung ating bahay kubo. Hindi pa natin naanuhan. Wala pa tayong time. Tingnan nyo guys. Ayun, doon banda. Ayan, sira na guys. Kawawa na yung ating bahay kubo. Pero dito banda, okay pa din guys. Ito. Dito lang. Ayan yung ano niya guys, bubong. Doon banda guys, ay maayos na yan. Hanggang dyan lang. Hanggang dyan lang. Ayun doon sa may hindi pa tapos. Madami kasi busy, busy pa kasi guys. Kaya hindi pa nakatapos. Ayan. Tingnan nyo. Ano tayo? Maglilibot tayo guys. Dito, ano na ito guys? Kailangan na ding palitan. Yun guys. Tingnan nyo guys. Ayun. Butas na. Kita na yung langit. Ganda pa oh. Ano pa ito guys? Diba sabi ko, matagal ito masira. Maganda pa siya guys. Maganda guys ay napalitan na yung ating bubong. Ayan. Ganun pa rin yung bubong natin na inano. Dahon pa rin ng niyog yung ginamit natin guys. Guys, yung ating dingding hindi natin pinalitan. Ito, yung ating pintuan. Ma okay pa naman siya guys. At ito dito. Hmm. Ayan yung loob niya guys. Loob ng yung ating sahig guys. Okay pa naman siya.
Sahig okay pa naman. Ito. Mm-mm. Ito banda yung dapat napalitan guys. Ayan, kita na yung ating langit. <laughs> Dito banda sa may kusina, sira na din guys. Ayan. So yung ating mm, tingnan nyo guys. Parang wala ng tao dahil hindi muna namin na tayo nagtanim. Busy pa. Pero may ano naman tayo doon. May mga may mga ano naman tayo. May mga kamuting kahoy naman tayo doon guys, banda. Yun. At may ano tayo tanglad guys. At ito, tingnan. Tingnan nyo guys, kung nakikita niyo guys, may gabi tayo. Ayan. At may ano tayo dito. Okra. Ayun. Ampalaya guys. Kita nyo guys. Ayan. Hindi pa namunga. At ito guys, tawag sa amin guys ay sikwa. Sarap ito kinilaw tsaka ito yung bunga niya, maliit pa. Kinilaw at tsaka ano to guys. Ang tawag doon. Lagyan ng itlog, parang ano guys, parang ampalaya rin nakaluto guys. So, ayun yung ating mga kamuting kahoy doon banda guys. Yun. So, ayun siya. Dito tayo sa ating bukirin guys. Nakapasyal din sa wakas. At tingnan nyo guys, yung ating ano, ito, luyang dilaw. Dilaw yan guys. At yan yung ating talong guys, namulaklak at nabuhay ulit dahil inulan sila guys. Ating malunggay. Ating kulungan ng manok hindi pa tapos guys. Yan. So, ayan lang siya yung ating palibot guys. Ayun na guys, hanggang dito na lang guys yung ating vlog for the day. Hope you enjoy this video at kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, and please don't forget to click the notification bell para laging updated sa tuwing may bago akong i-upload na video. And that's all for now. Thank you, thank you so much for